Yap pinagbabawalan ng mag-post patungkol sa kanyang pelikula. Inutusan ng Muntinlupa Regional Trial Court, RTC, Branch 205 si Direktor Darryl Ray Spike B. Yap na magbigay ng sagot sa isang writ of habeas data na isinampa ni Vic Sotto. Ang desisyon ay ipinalabas noong ika-9 ng Enero taong 2025. Ayon kay Presiding Judge Lizel Aquitan, ang petisyon na isinampa ni Sotto noong ika-7 ng Enero ay sapat na sa parehong anyo at nilalaman. Kaya't iniutos ang pag-isyu ng writ of habeas data. Finding the petition sufficient in form and substance, let a writ of habeas data issue directing respondent Darryl Ray Spike B. Yap to submit a verified return of the writ within 5 days from receipt thereof in accordance with Section 10 of AM No. 08116 SC, nakasaad sa dokumento. Ayon